Kapag galit ang isang tao sa iyo at kinamumuhian ka, tandaan niyo po, may tatlong dahilan lang. Una, takot sila sa iyo. They see you as a threat. Pangalawa, inggit sila sa iyo. They want to be like you. But third, galit sila sa kanilang sarili. Naghahanap sila ng pagbubuntungan nila ng kanilang galit. They hate themselves. That is why all that they can produce, all that they can give, all that they can show is hatred. Magandang tanungin po sa ating sarili yan. Magandang pagmunihan yan. Bakit ba may kinaiinisan akong tao? Bakit ba galit ako sa isang tao? Bakit ba may kinamumuhian akong tao? Is it, number one, that you see these people as a threat to you? Anong kinakatakot mo sa taong yan? Baka naninira ka ng katrabaho mo kasi gusto mong ma-promote ka. Naninira ka ng katrabaho mo kasi nakikita mo balakid siya sa pag-angat mo. Naninira ka ng kamukha mong negosyo dahil gusto mo mas dumami pa ang kita mo. Baka naninira ka ng ibang mananampalataya kasi gusto mo dumami yung mga sumama sa church mo. Why do you hate others? Is it because they are a threat to you? But secondly, are you jealous perhaps? Are you envious perhaps? Baka naman naiinggit ka, kaya nagagalit ka, kinamumuhian mo sila, naninira ka ng iba. Bakit chinichismis mo ang iyong kapitbahay? Baka inggit ka lang kasi may bago siyang sasakyan. Bakit nagagalit ka sa kapatid mo? Baka napatapos na niya yung kanyang mga anak habang ikaw naman kumakayod pa, napapagod, pinag-aaral mo pa ang anak mo. Baka naiinggit ka.